Mr. Chairman. you know, very clear na dito, established na rito eh, na nung last hearing, we were all here, at sinabi nila, they were serving warrant. Remember? meron sina yes, na sinabi na warrant. Na, sinabi nila. Sinabi nila. Sinabi nila. And hindi na sinabi na may haraw, hawak silang warrant ha? They were serving warrant. Ang sinabi nila Nagsab dito. Nagsabi ba kayo na hawak niyo warrant? May dala kayo warrant? ano you know, no, they, they said they were serving warrant. Nagserve kayo ng warrant, di ba? Operation? Uh, yes, Your Honor. Magsaserve po kami nun. Pero hindi... O oh, ano isaserve nyo kung wala kayo ng waran? Uh, With your respect, Your Honor, uh, lahat po yun ay documented from uh, pag-alis namin. Uh, actually, po plan operation. Dahil po, pilano po namin yun. Naka-logbook po yun. Naka-blatter. Oh, so, naka-blatter na, naka from... na lalakad kayo, mag-serve kayo ng waran? Yes, Your Honor. Uh, Saan na yung blatter? Saan na yung blatter na yan? Okay, uh, Mr. Chair, uh, uh, ah, sinabit okay. ayan nato. na naman, oh. No? ayan na naman, Mr. Chair. Palagi na dudos, magsaserve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang PD, na walang warrant dahil sila ay uh, nagkikasing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Covert operation. Hindi, hayaan mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. See, sandali, hindi, I'm not talking to you, sir, Colonel Po. You see, sinabi niya, they were serving the warrant, they were serving the warrant, which means they have the warrant in possession because if you're serving the warrant, then you must have that paper. Yes, yes, dapat. Kaya nga, di ba, simple yes. English. They were serving the warrant, so meron hawak sila. So warrant. saan, saan ang warrant niyo at that time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your... Uh Talapit Pili. ng warrant officer ko, Your Honor. Ha? Ako po yung ako po yung sinasabi lang hindi may dala, pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin. Sa sinong warrant officer niyo? The time. Police Corporal Joel Dixon po, Your Honor. Ikaw? Yes, Your Honor. May dala kang warrant ng time niyan? Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magse-serve po kami ng warrant of arrest. Kaya nga, paano kayo magse-serve kung walang warrant? So dala-dala niyo warrant. Dala po namin oh, yung... Bakit Your sabi mo na walang warrant? Magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung... Sandali, sandali. Mr. Mali, sinabi na walang waras. Mr. Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga polis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Dahil patuloy tayo, tuloy. Sabi mo walang warrant. Sir, based doon sa report sir uh, pagbabalidate nga sila. Ang wa ang warrant of arrest is nasa warrant officer sir si ano, which is not part of the validating team. Yung si nga, HM dapat din nyo kasi Turtulpo, na nang may hawak ng warrant, yung uh, warrant officer. sir. Sila De intelligence officer, nagsusubaybila sila kung nandoon yung subject. Di ba? Yes, sir. Kasi pag-serve ng warrant, siya na mag-serve ng warrant. Yes, Your Honor. Naintindihan ko kayo. Naintindihan ko kayo. Yung procedure na yan, ginagawa ko yan nung panahon ko. Ganun man talaga. Mag-serve ka ng warrant. Alaga naman mag-surveillance na kayo ni Porme. Bulabog na kayo. Layas na yung subject niyo kung na kayo ni Porme. Ganun lang yun. That's the one. Mahirap yung ako. The, the worst thing na sabihin sa akin, binibibaby ko kayo. Ay hindi ko matanggap-tanggap yan. Na binibibaby ko. What's the use of me being the chairman of this committee kung ibibay ko kayo? For the record, wala naman siguro makapagsabi dyan na Sinong pinakamaraming na-contempt na pulis na dito sa Senado? Ah, kaninong komite pinakamaraming na-contempt na pulis na at saka mga, mga witnesses? Ako. Kaya wala akong pakialam kung sino kayo, kung uh, dati ko kayong tao, basta kamali kayo, mamalasing kayo sa akin. Pero pag kayo naman gumagawa ng tama, hindi na ko papayag na wawalang hiyain kayo. Di ba? Fair lang tayo dito. Fair. Ayaw kong sabihin. Porque na kaya dati akong polis, Bibibihin ko kayo? No. Record shows. And record will vindicate me na ako ang pinakamaraming pinakulong na polis dito sa Senado. Ako ang pinakamaraming. Pero record shows also, kapag nakita ko na ang polis ay eh, totoo ang sinasabi, ay by all means, dipinsahan ko rin yung polis. Di ba? Bakit naman na, uh, bakit naman na, uh, wawalang hiyain yung polis kung dapat, eh, hindi, hindi dapat wawalang hiyain. Ganun lang ako, fair lang ako dito. Wala akong, wala akong nga, wala akong, wala akong pinapaboran dito. The, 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 most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, ka. Anyway, that's his uh, prerogative. Kung ayaw na niyang makinig sa hearing, kanya na yan. Ako, ako lang one. I am trying to be fair here. Wala akong, uh, hindi ako, hindi, wala akong bias dito. Kahit na sabihin nyo, dati akong chief PNP, ang dami ng pulis minala sa akin. Ako lang, fair lang ako. Ayaw ko lang rin na uh, masyadong kinakawawa yung pulis na dapat hindi naman kakawain, kakawawain. Respetuhin lang na rin natin dahil kung ano yung right ng mga complainant na sibilyan, ganun din ang right ng mga pulis. Pero lang tayo. Yun lang sa akin. Ayaw kong uh, ma-accuse ako na binibaby ko kayo. Never, never in my uh, pagiging chipinp o pagi <laughs> mayro lang magsalita dito. Everything is recorded. If you know me, you will realize Para sa inyo na kakilala sa akin. If you know me, you will really know me. hindi ko lang matanggap-tanggap for the record na kayo ay pinagmumura dito. Ha? Ayaw na ayaw ko mumurahin yung taong naka-uniforme, mumurahin, wawalang hiyain. Yan ang hindi ko matanggap-tanggap. Kung dapat kayo murahin, doon sa labas. Huwag dito sa hearing Kasi alam ko, gaano kahirap maging pulis. Ha? Alam ko. Paglabas mo pa lang dyan sa pintuan ng bahay mo, hindi mo na alam kung magkakabalik ka ng buhay sa mga anak mo pagkahapon. Kaya dapat respetuhin natin yung pagiging pulis. At doon naman sa mga abusadong pulis, eh dapat talaga may kalalagyan kayo kayong mga abusadong pulis dahil uh, ni ninyo yung uniforme, yung badge na suot-suot ninyo. Hindi yun dapat, hindi kayo dapat magiging pulis. Oh my God, sabi ko sa inyo, I am your number one enemy kung masama kayong pulis. Hanggat sa antay aabot, kahit matanda na ako, hindi ko kayo atrasan sa anong gira gusto ninyo, anong warfare gusto ninyong ilalaban sa akin. Hindi ko kaya atrasan kung si Raulo kayong polis. Pero kayo matinong polis at kinakawawa. My God, I will offer my life to you. Ganon akong klaseng tao.